Hello, kumusta po ulit sa lahat? Meron akong share sa inyo na tungkol to sa Carrier Optima Green o Carrier Optima, kung anong Carrier Optima meron kayo. Ganito yung itsura ng kanyang pinaka-drain, kaya walang tumutulo paminsan or minsan naman may tumutulo. So, papakita ko sa inyo yung loob. Actually, binaklas ko na to dahil sira na ito. Ibebenta na sa junk shop yung mga parts. So, eto, ipapakita ko sa inyo yung pinaka-base kung ano yung meron dito. So, ito yun. Yan. Natin yung ilaw para maliwanag. So, okay. Imagine na lang natin ano, kasi nabaklas ko na eh. Bebenta na natin sa junk shop. Dito yung evaporator coil. Yan. O yung papunta sa ating kwarto. So, dito yun. So, sa madaling salita, ito yung nagpapawis o nagtutubig. Yung tubig ngayon ito, dito pupunta yan. So, wala namang ibang pupuntahan dito dahil merong, yan o, merong harang. So, dyan yung coil. So, pagka nagpawis, may ipon, punta rito. Actually, meron na rin siyang konting level. Ayan o. So, dediretso dyan dyan. Tapos, pupunta yan dito. Dito, malalim na. Kaya yung tubig na galing dito ay pupunta dito. At dito na yung condenser coil natin. Diyan sa condenser coil, nandito yung fan. So, ganito yung itsura niyan. Ayan. Tapos, nandito yung fan motor, nandito yung pinaka-blower wheel. So, tanggalin natin. Diyan yung pinaka-blower wheel. Yung blower o yung pinaka-LC, i-splash ngayon dito sa condenser natin para mas mabilis lumamig yung condenser. So, pag malinis pa yan, lahat ng tubig pupunta ron sa condenser. At makikita natin dito sa pinakabutas. Ayun o. So, yung pinakabutas niya, may parang half moon. Ayun o. So, hanggang dito yung tubig. Mataas-taas yan. Siguro mga 1/4 yan. Mataas yan. Kaya mapapansin natin, pag bago pa, wala pa siyang tumutulong tubig dyan. Dahil nga ini-splash niya pa yung tubig sa condenser. Medyo maingay, may dumating na, ano, may dumaan na motor. So, okay. Kaya niya ini-splash dito para mas mabilis mapalamig yung condenser natin dahil nga mainit yung condenser coil natin. Tapos, ayan. So, pagka medyo madumi na, yung ibang tubig tumataas na dahil nga may lumot na rin sa ilalim o yung parang jelly kung tawagin natin. Ngayon, dediretso na yung tubig dyan. Ayan, pagka nag-overflow na siya. So, yun. Yun yung itsura ng ating pinaka-base ng Carrier.
Carrier Optima, kaya ganun yung nangyayari sa kanyang tubig. Ngayon, baka magtanong kayo, pwede ba nang butasan? Wag po, kasi ganun talaga yung design niya para mas mabilis mapalamig yung condenser. Pagka binutasan niyo yan, mababawasan yung efficiency, hindi gaanong lalamig o mahihirapan lumamig yung ating aircon dahil nga hindi niya na gaanong napapalamig yung condenser natin. Ngayon, may dadagdag pala ako. Minsan may mga nagtatanong bakit dito yung butas pero kung saan-saan tumutulo, minsan dito tutulo, minsan dito, minsan dito. So kung saan-saan na siya tutulo, dahil halimbawa sobrang kapal na ng jelly dito o yung pinakalumot o yung dumi. Pag sobrang kapal na dyan, maghahanap na lang siya ng daanan o halimbawa, natabunan na rin yung butas na yan ng jelly, maghahanap na lang yung tubig natin na nanggagaling dito ng dadaanan niya. So ganun lang naman ang tubig, naghahanap lang palagi ng dadaanan niya. So yung pinakamababa dyan, kung makikita natin, meron siyang butas dyan. Pero ewan ko baka dyan siguro yung, ay hindi, dito yung tornilyo eh, ng ano, ang ating condenser. So malamang dito na yung tumulo. Basta maghahanap lang siya ng pwede niyang daanan dyan. So ganun ang nangyayari. Halimbawa, puno na ng jelly. Minsan naman, meron din mga instances na pumupunta na rito yung tubig. O pag sobrang barado na ng jelly dyan, dito na didiretso yung tubig sa ating kwarto. Yan. So yun, yun lang naman yung maikling video natin. Sana maki-subscribe po.
Yun, kaya papaalala ko lang po sa inyong lahat ng mga may-ari ng aircon dyan. Dapat lagi po tayong regular nagpapalinis ng mga aircon para maiwasan natin yung pagkabulok o mabilis na pagkasira ng mga parts ng aircon natin, lalo na yung mga bakal dyan. Kung makikita nyo yung base natin kanina, marami na siyang mga parang kalakalawang na itsura doon dahil nga naiipon yung mga tubig. Dapat talaga lagi tayong regular nagpapalinis. So yun, pag sinabi ng technician na kung kailan tayo magpapalinis, sundin natin dahil hindi naman yun pera-pera. Yun ay para sa ating aircon. So maraming maraming salamat po. Ingat po sa lahat. God bless.